Good morning! Good morning! Oo, pagod ka na. Ang ating kagandahan, dahan, dahang iangat ang mukha upang makita. Mm-hmm. Dahan, oo, pagod ka na. Pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka. At sabihin, ako naman ang una. Kada langhap sa lupa'y para akong inaalon sa buhay mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Ano isip nagkamali. Grabe sila manghusga. Bakit perpekto ba sila? Sarili sa ligaw na. First, ang gagawin natin ngayon ay shakoy or pilipit. Ito ang una kong ginagawa. Pilipit at shakoy kasi ito yung unang uh, niluluto. Kasi yung lutuan kasi natin is isa lang, uh, ano siya, palitan siya. Una, lutuin ko ang pilipit, tanggalin ko muna yung naka, naka-connect sa oven at i-connect ko dun sa burner. Kasi ang pilipit kasi at saka cheese donut, piprituhin lang yan siya. Mm. Kaya ina inuuna kong paggawa ang pilipit tsaka cheese donut. Okay, docs. Yun, ito kasi ang ano, uh, syllable. Pilipit at cheese donut. Kaya inuuna ko to. Para kung kuan may magbili, uh, maka-avail sila agad. Kasi ito yung unang niluluto eh, di ba? That's why.
Pagkatapos ng pilipit at cheese donut, isinunod ko ang yung mga Spanish, yung mga di palaman na tinapay. Nang sa ganon ay tuloy-tuloy at ma-process yung ano natin, yung mga ginagawa natin. Ano siya ba, kumbaga, organize. Yan. Grabe sila manghusga. Bakit perfecto ba sila? <laughs> Desisyon lalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa paroroonan. Dahan-dahan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan. <laughs> Pinapahalagahan, oo, pagod ka, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Ah, ah, ah. Huwag hahayaang malumoko ang puso mo sa ibabato sa'yo ng iba. Tandaan mo, sapat ka. Yun lang ang katuwaan ko mga guys, yung ang lingaw na ako kay kuan lang, kanta-kanta. Yes, kanta-kanta lang ang lingaw na ako guys. As in guys. Bye! See you!